Oh, wala pa ba si Mrs.
Ay,
Medina?
tumawag po si ma'am. Sabi si Sir Gerald daw po at susundo sa amin.
Ah, sasabayan na lang kita magantay sa kanila.
Naku, okay lang po kami. Wag na po. Sa malamang naman eh, parating na rin si Sir Gerald.
Sigurado ka?
Opo, siguradong sigurado po. Sige na po at mukhang may lakad pa kayo.
Sige ha, una na ako.
Thank you po, ma'am. Opo. Madedeadbat na ako, sir. Sumagot ka naman. Sir, ayan na nga ba sinasabi ko? Okay, no more. Okay lang, okay lang. Dadating na si Daddy Gerald mo. Huwag ka na umiyak. Dadating na si Daddy. Oo, uwi na tayo. Oo.
Ah.
Ma'am, mukhang pagod na pagod kayo. Tubig po.
Oh my gosh, thank you. Thank you. Si Mindy tulog na?
Wala pa po.
Huh?
Wala pa po sila.
Wala pa si Mindy tsaka si Sir Gerald mo?
Opo.
Oh, Gina, nandito si Gerald. Pupunta ako na.
Ah, sige. Salamat.
Gina, wala na si Gerald dito.
What? Then where is he?
Siguro, sinundo na niya si Mindy.
Okay, sige, salamat.
Okay, Gina, kalmante lang tayo, ha? I'm sure hindi sasaktan at gagawa ng masama si Gerald kay Mindy. Relax, ha? Relax.
Paano ako kakalma, Dad, when they're not answering my calls? Pati si Lennon hindi sumasagot sa tawag ko.
Hintayin mo, hintayin mo.
Hindi kaya nagtana na sila?
Patience.
Kasama si Baby Mindy?
Love.
Joke lang. Masyado kasi kayong seryoso. I'm sure okay lang sila.
Ma'am! Dumating na po si Sir Gerald.
Gerald, kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo. Ba't di mo ako sinasagot?
Nakamute ako.
Lasing ka? Were you driving drunk with Mindy in the car?
Siyempre hindi. Hindi ko kasama si Mindy.
Hindi mo kasama? Eh, then nasaan yung anak natin?
Ha?